Naisip ko kasi na kahit nilalayo natin ang sarili natin sa isa't isa, nagkikita at nagkikita pa rin tayo.
Oo nga eh. Pakiramdam ko rin na siguro kung mag-iiwasan lang tayo, mahirapan lang tayo.
Siguro tama si Joanne, yung friend ko kanina. Sabi niya kasi, huwag kontrahin yung nangyayari.
Hindi kita naiintindihan, Lynette.
Naisip ko kasi na baka okay lang kung maging magkaibigan pa rin tayo. Baka okay lang na magkita ulit tayo. Kahit dito lang sa school.
Ibig mong sabihin, gusto mo na na magkalapit ulit tayo? Hindi na tayo mag-iiwasan? Lynette, salamat talaga. Sobrang saya ko.
Pero Isagani, hindi natin pwedeng isabi sa ibang tao, ha?
Oo. Oo naman. Eh nga pala, paano si Patrice? Nagkita na kami nung isang araw eh.
Nagkikita kayo ni Patrice?
Oo. Siya nga yung nagsabi sa akin na nasa Amerika ka daw. Hindi ba niya sinabi sa'yo yun?
Nagsisinungaling si Patrice.
Ha?
Di ba sabi ni Patrice nasa Amerika si Lynette? Kung nasa Amerika siya, eh bakit nakita mo?
Pero Buknoy, si Lynette talaga yung nakita ko eh. Pero hindi ko naman maintindihan kung bakit na lang magsisinungaling si Patrice. Ibig sabihin, nagsinungaling siya sa'yo?
Hayaan mo na. Ang importante, nag-agree tayo na magkikita ulit tayo. Na magkaibigan pa rin tayo. Huwag na lang natin sabihin kay Patrice, ha?
Ah, Lynette, okay lang ba sa'yo kung kunin ko yung number mo? Para malaman ko kung paano kita makontak.